Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Enero 31, 2025, habang ang Biyernes ay dahan-dahang lumalabas sa ilalim ng banayad na alon ng buwan sa Pisces. Maglaan ka ng mga tahimik na sandali upang magmuni-muni tungkol sa iyong mga pangarap at hangarin. Sa oras na ito, ang iyong imahinasyon ay magkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga emosyon, marahil ay may kaunting kalungkutan at pagninilay. Yakapin ang pakiramdam na ito bilang isang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iyong mga aspirasyon at bigyan sila ng tamang pansin. Bawat isa sa iyong pangarap ay may halaga, at sa mga sandali ng tahimik na pagmumuni-muni, matutuklasan mo ang mas malalim na kahulugan ng iyong mga layunin at kung paano mo ito matutulungan na magtagumpay. Huwag matakot maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong buhay, dahil dito mo matutuklasan ang tunay na direksyon na iyong tatahakin. Ngayong araw, isang magandang pagkakataon upang tanungin ang iyong sarili kung paano ang iyong paghahangad para sa glamour at karangyaan ay nakakaapekto sa iyong mga iniisip at mga desisyon. Marahil ay may mga pagkakataong nararamdaman mong tinatawag ka ng mga malalaking bagay, ngunit tandaan na ang tamang balanse ng yaman at tagumpay ay hindi laging nasusukat sa panlabas na anyo. Ang iyong di-predictable na kalikasan ay maaaring magtulak sa iyo na kumuha ng matapang na hakbang, ngunit ngayong araw ay magandang pagkakataon upang baguhin ang iyong pananaw tungkol sa kagandahan at pagkakakilanlan. Maglaan ng oras upang mag-isip at mag-reflect kung ano ang tunay na kagandahan para sa iyo. Huwag magmadali at yakapin ang mga simpleng bagay na nagbibigay saya at inspirasyon sa iyong kaluluwa. Ang mga bagay na ito ay magdadala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, at magbibigay daan sa iyong personal na pag-unlad. Sa mga sandaling tahimik, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang muling mag-ayos at mag-reflect sa iyong kalagayan at kapaligiran. Ang mundo ay maaaring magmukhang mas mabigat ngayon kaysa sa karaniwan, at baka nararamdaman mong may mga pagsubok na dumating. Ngunit mahalaga na magtiwala ka sa enerhiyang dumadaloy sa iyong paligid. Alam mo na kahit ang mga pagsubok ay may mga mahahalagang aral na hatid.
Ipinapaalala sa iyo ng iyong natatanging pananaw na ikaw ay may kakayahang magbigay ng liwanag sa mga bagay na hindi nakikita ng iba. Minsan ang kaligayahan ay matatagpuan sa mga simpleng bagay na madalas ay hindi nabibigyan ng pansin. Kaya't maglaan ka ng panahon upang muling ayusin ang iyong mga iniisip at hanapin ang mga bagay na magdadala ng saya sa iyong buhay. Baka sa mga simpleng sandali ay matutuklasan mo ang mga bagay na magbibigay gabay sa iyong landas. Sa pagyakap ng iyong hindi tiyak na pagnanasa at talento, hayaang humugot ka ng lakas sa iyong malikhain at masiglang enerhiya upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Huwag matakot sa mga lilim na dulot ng buwan sa Pisces, dahil sila ay may mga leksyon na ihahatid sa iyo. Sa bawat paghinga, alalahanin mo na ang daan patungo sa iyong mga pangarap ay hindi palaging tuwid. Ang landas ay binubuo ng parehong liwanag at dilim, at ang mga pagsubok ay tumutulong upang patatagin ka sa iyong mga layunin. Ang mga pagkakataong natututo ka mula sa iyong mga kabiguan at paghihirap ay mahalaga. Kaya, huwag hayaang ang mga anino ng takot at kalungkutan ay magpahina sa iyong determinasyon. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, magtiwala na ang iyong layunin ay magdadala ng higit na kaligayahan at tagumpay sa iyong buhay. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon para sa iyo upang muling alalahanin ang iyong mga layunin sa buhay at magtakda ng mga bagong hakbang. Minsan, ang mga bagay na ipinagpapaliban natin ay may mga dahilan na hindi pa natin nauunawaan. Maglaan ng oras para tanungin ang iyong sarili kung ano ang mga tunay na bagay na nagpapaligaya sa iyo at magbigay pansin sa mga detalyeng makakatulong sa iyong paglago. Ang malalaking pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, magtiwala ka sa iyong sarili at sa iyong kakayahang lumikha ng iyong hinaharap. Magsimula ngayon, at hayaan mong ang iyong malikhain at mapangahas na espiritu ay magtulak sa iyo patungo sa mas magaan at mas makulay na buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay na iyong nakamtan. Hindi mo kailangang magmadali, ang mga maliliit na hakbang ay mas mahalaga kaysa sa mabilis na takbo. Magpasalamat sa lahat ng natutunan mo at sa lahat ng pagkakataon na ipinagkaloob sa iyo. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon para sa iyong personal na pag-unlad, kaya't yakapin ang bawat sandali ng iyong journey, at alalahanin na ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.